Ito pohon mo dako na atong negosyo koy. Wing van na atong dala sunod.
So yun guys, konting update lang tayo, no, sa ating negosyong bigasan. At kung nagtataka kayo kung bakit medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog, ay isang rason ay nasira yung cellphone ko, no, sa ginagamit ko pang vlog. So itong cellphone na gamit ko ngayon ay hiniram ko lang sa aking kapatid. So tuloy-tuloy pa rin yung ating negosyong pagpapautang ng bigas. Medyo may mga nagbago lang sa ating unang plano, no, dahil yung unang plano natin ay magpapagawa sana tayo ng bigasan sa harap ng ating bahay. I-extend natin yung ating sari-sari store. Pero ito nga, no, as you can see, ang imbis na bigasan, dirty kitchen yung pinagawa natin. Kaya tapos lang natin ito ipagawa. Pero huwag kayong mag-alala dahil yung ating pagpapautang ng bigas ay tuloy-tuloy pa rin. At gusto kong ibalita sa inyo na ngayon, no, dito na tayo sa Pigcawayan, North Cotabato, ay nagkaroon na rin tayo ng mga bagong kliyente. At risk-taking pa rin dahil yung iba kong kliyente hindi ko kakilala. Sa Facebook lang, no, sa ating business Facebook page na CJ's Buhay Buhay Online lamang ko lamang nakilala. Pero ganun talaga eh, risk-taking talaga itong pagpapautang ng bigas. Dahil doon, no, nagkaroon rin tayo ng mga bagong kaibigan dito sa North Cotabato, which is nakatulong naman dahil doon sa mga nakausap kong nagpapabenta or may mga bigasan sa palengke ay nakapagbigay sila sa akin ng idea kung saan makakakuha at makakabili ng mas murang bigas at quality mga bigas. So yun mga boss, no, maliban sa Cotabato City, meron na rin tayong mga kliyente dito sa Pigcawayan. At isa sa mga naging problema ko, no, ay yung pagbiyahe-biyahe. Buti na lang meron na tayong katuwang na maliit na sasakyan na ginagamit namin ni Mrs., no, sa pag-deliver ng bigas sa Cotabato at the same time sa pagkuha ng supply sa Midsayap. At ano bang nangyari? Bakit hindi natuloy yung ating planong bigasan? So yung idea sana namin ay extend namin yung ating sari-sari store para doon maglagay ng maliit na bigasan. Kaso, pag-isip-isip namin ni Mrs. na pwede namang dito lang muna namin sa dirty kitchen, no? Kasi medyo malawak naman ito. Dito lang muna namin ilalagay yung bigas. Lalagyan lang namin ng palete, yung patungan ng bigas para hindi masira. At the same time, no, nagbalik rin tayo sa pagpapautang ng tuyo or bulad.
At sa awa ng Diyos, no, yung ating mga suki ay bumalik. At eventually, no, sana mas madagdagan pa. So sa pagpapautang ng bigas, mga boss, hindi lahat maganda, no? Meron din tayong mga bad experiences. At kukunin ko yung comment ng isa nating subscriber. Ang sabi niya, maganda lang daw sa theory yung pagpapautang ng bigas, pero sa actual ay mahirap. At talagang totoo yan. Dahil nag-struggle ako yung mga nakaraang buwan, mga boss, sa paniningil, no, sa ating mga pautang, lalong-lalo na sa pera at siyempre sa bigas din, dahil alam nyo yung pag siningil mo, ikukwento rin sa iyo yung mga problema nila, no? At saka at is hindi lang isang tao yun, no? Marami sila. So hindi na naman natin pipilitin yan dahil alam natin yung pakiramdam na nag-struggle, no? Lahat naman tayo may mga problema sa buhay at kahit naipilit natin yung gusto natin, kung wala talagang pambayad ay hindi natin mapipilit. So yun, no? Hanggang dito lang muna siguro yung ating vlog. At hopefully na magtuloy-tuloy <laughs> tayo ulit dahil nga isa rin sa naging dahilan kung bakit hindi ako nakapag-vlog ay dahil nasira yung cellphone na gamit ko. Itong cellphone na gamit ko ngayon, hiniram ko lang sa aking kapatid. So tuloy-tuloy lang yung ating mga goals, life goals, no? At syempre, maliban sa pagpapautang, at tayo rin ay nangungutang. <laughs> Nagdagdagan naman yung ating utang ngayon. Nangutang tayo ng maliit na sasakyan para meron tayong magamit sa ating araw-araw na biyahe from Pigcawayan to Cotabato sa ating pag-duty sa trabaho. At the same time, yung mga product natin na nandito sa bahay ay madala natin, no? At sa awa ng Diyos, survive, survive naman tayo, even though mayroon tayong mga problema, may mga struggle. At tuloy-tuloy lang naman, no? Hanggat kaya pa, itutuloy natin itong negosyo natin na pagpapautang dahil malaking tulong ito, no? Sa lalo na sa aming monthly dues, no? Monthly bills. At yun, mga boss, kung may mga tanong kayo, please comment down below para gawin natin content next time.